Higit pa sa kaligtasan ng mga residente, hangad ng GMA Kapuso Foundation na mapaunlad ang kabuhayan ng mga katutubo sa Mansalay, Oriental Mindoro. Naging posible ang pagpapatayo ng bago at ligtas na tulay doon sa ilalim ng Kapuso Tulay para sa Kaunlaran Project. Sa tulong ng walang sawang suporta at tiwala ng ating sponsors, donors, partners at volunteers. Sa tuwing tumatawid sa ilog ng Mansalay, Oriental Mindoro, ang mga katutubong Mangyang Hanunuo na sina Ferrer, bumabalik daw ang kanyang takot sa gitna kasi ng ulan at rumaragas ang ilog. Muntik na siyang malunod at tangayin ng agos noon. Mabuti na lamang daw at may nakapitan siyang damo.
Halos mamatay na ako. Halos nakakainom na nga ako ng tubig eh.
Trauma ang iniwan ng insidenteng ito na nasaksihan din ng kanyang asawang si Didang.
Wala nang makain. Pumunta kami doon sa kaingin. Pagdating namin dito sa tabing ilog, nagtingin ako. Sabi ko, ay, Ferrer, malaking tubig. Subukan ko nga, sabi niya. Pagdating doon, hindi ko na nakita. Naapawan na siya ng tubig.
Upang wala ng buhay ang malagay sa alanganin tuwing tatawid ng ilog, opisyal nang pinasinayaan ng GMA Kapuso Foundation ang konkretong Kapuso Tulay na may haba na 70 meters. Nasa 1,300 na bag ng semento ang ibinuhos dito para siguraduhing matibay. May sideway restraint cable din ito sa ilalim para pigilan ng tulay sa paggalaw. Naglagay rin tayo ng solar light para magbigay liwanag sa daan, lalo na sa panahon ng kalamidad. Nagpakain din tayo ng lugaw at itlog sa mga katutubo.
Sa lahat ng ating donors and sponsors, without which hindi ho natin maitatayo itong kritikal na tulay na to.
Ang contribution ng armed forces dito sa ginawa nating tulay, yung technical skills ng ating mga engineers, nag-provide din tayo ng security.
Sa tulong ng Kapuso Tulay, mapapadali na ang pagtawid ng mga residente mula sa Mansalay papunta sa Bulalacao kung saan nila ibinebenta ang kanilang mga pananim. Pwede rin itong daanan ng mga motor at kaya ang bigat na hanggang 4 na tonelada.
Malaking tulong po ito, ma'am, lalo po sa 16 na sitio na malapit po dito sa lugar.